Hey, what's up guys? This is Takusa G. Ayan. May mga nagta yung mga nandito sa uh, New Zealand ngayon, may maraming mga nagtatanong pag makakausap mga kabayan natin, mga ibang lahi din na nagtatrabaho dito at na ibang bansa. Karamihan sa kanila nangungupahan. So kami, ni Missus nandito na rin. Eh, yun, nangungupahan din kami nung una at sa wakas naman, awa ng Diyos. Pagtapos ng isang taon, eh, nakabili na kami ng bahay. Pero yung bahay naman ay para doon sa aming dalawang anak na si Sarah at si Joao. Bali, nabili namin to nung, nung nakaraang linggo lang anak. Ah, gusto naming i- i-share sa inyo. Gusto naming ipakita. Gusto naming kayo mismo makasaksi at maging inspirasyon sa lahat, lalo sa mga kababayan naming O F W. Hindi man kami nakabili ng bahay sa Pilipinas, pero at least dito sa New Zealand, eh, nakabili kami. Kulay pink nga pala yung nabili namin bahay. I- ipapakita ko sa inyo. Furnished na rin siya. Ayan o. Ay, house tour ko. Ayan. Yan yung bahay. Bali, furnished na siya. May pintura na. May mga kuha na rin. Uh, may mga kasangkapan na rin. Tsaka may ilaw na rin siya doon sa taas. Yan. Na may supply na rin. Na nakuha na rin na ito, na supply na rin siya. Ayan, ha. Oh. Tsaka natitirahan na siya. Livable na siya. Kaya maganda itong nabili namin, livable na. Ayan. Kaya doon sa mga kababayan naming O F W, ah, sana maging inspiration sa inyo ito. No? Ah, yun lang, magandang gabi. See you guys soon.